Nasawi ang dalawang terorista sa magkahiwalay na operasyon ng militar sa mga lalawigan ng Maguindanao del Norte at Sultan Kudarat. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sinabi ni First Marine Brigade Commander, Brigadier General Romulo Quimado the Second sa report ng sixth Infantry Division na napatay si Norsaidi Samo Tato sa naganap na engkwentro alas singko ng umaga nitong April eighteen, twenty twenty-five sa Barangay Meti, Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa militar, miyembro ng Tato Group si Norsaidi na isa umanong kilalang armadong grupo na sangkot sa mga gawaing kriminal sa lugar. Ang naturang operasyon ay isinagawa ng mga tropa ng Marine Battalion Landing Team five kasama ang pulisya at iba pang security agencies. Nasamsam sa pinangyarihan ng engkwentro ang iba't ibang uri ng armas at kagamitan, kabilang ang isang shotgun, isang Springfield Armory caliber forty-five pistol at isang caliber twenty-two pistol na may scope. Kasama rin sa mga narecover ang mga magasin at bala, isang granada, limang handheld radios, pati na rin ang dalawang passport at dalawang identification cards. Samantala, pasado alas singko ng hapon sa parehong araw, isa pang engkwentro ang naganap sa Purok Patyog, Barangay Banali, Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Ayon sa sixth I D, isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang napatay matapos makasagupa ang mga tropa ng seventh Infantry Tapat Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Tristan Ray Villescas. Ayon sa ulat, nagsumbong ang mga lokal na residente hinggil sa presensya ng mga armadong grupo na nangingikil sa mga magsasaka, negosyante at maging sa mga kandidatong politiko. Mabilis na rumisponde ang mga operating troops ng seven I B na naging sanhi ng engkwentro at pagkamatay ng isang C T G member, kasabay ang pag-recover ng isang M sixteen rifle. Ipinahayag naman ni Brigadier General Michael Santos, commander ng six oh third Infantry Brigade, na nananatiling alerto ang militar sa kabila ng ating paggunita sa mga banal na aktibidad ngayong Semana Santa. Samantala, ipinaabot ni Major General Donald Gumiran, commander ng sixth Infantry Kampilan Division at Joint Task Force Central, ang kanyang pagkilala at papuri sa matagumpay na operasyon. Nagpaabot rin siya ng pakikiramay sa mga nasawi at muling nanawagan sa mga natitira pang miyembro ng mga teroristang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan at mamuhay ng mapayapa kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.